Wala na. Wala na. Paano ka maglalaro kung nandiyan ka sa liig ko?
You're so funny, bebe.
Wala na, wala na, wala na. Hindi naman insect yun eh.
Hindi insect yun. Takot sa insect.
Pababa na. Wala na oh. Ayan oh, pinatay na ni Daddy oh. Wala na. Baba na. Ano, hindi na tayo pupunta rito? Ha? Oh, bakit natatakot ka? Wala namang insect ah.
Wala insect. Nasa tubig kayo, oh.
Dali na. Wala insect, baba na, baba.
<laughs> Baby, wala insect. Okay, be, wag na tayo pumunta dito.